What is up guys? Welcome back. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung ano-ano ang mga possible way para masolve ang ganitong problema sa GCash. As you can see, mababasa dito, network connection error or something went wrong. Ito po yung madalas na lumalabas kapag nagtatry tayong mag-login sa GCash nang hindi stable ang ating network or internet connection. Pero maraming nagtatanong na kahit malakas naman ang Wi-Fi connection or kahit may load naman sila, na-encounter pa rin daw nila yung ganitong error. So I decided to make this video para ituro sa inyo ano-ano ang mga way para i-troubleshoot o masolusyonan ang ganitong problema sa GCash. But before we continue this tutorial, kung bago ka pa lang sa aking channel, hinihiling ko po ang inyong mga kamay para i-subscribe ang channel na ito and wag na wag niyo pong kalimutang i-hit ang notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng mga bagong videos. And without further ado, let's get started. So for this error, meron po tayong 4 possible solutions. So kung hindi gumana yung first, try nyo yung second solution. Kung hindi naman gagana yung second solution, try nyo yung ibang solutions. So ano-ano nga ba yung 4 solutions na yon? First, try to power off your phone. Then tanggalin nyo po yung SIM card nyo kung naka-mobile data kayo. Then after few seconds, balik nyo lang yung SIM card nyo. Then try to reopen your GCash app. Kung hindi gumana sa unang try, ulit-ulitin nyo lang yung process. Pero kung hindi talaga at nakailang try na din kayo, let's move with the second way. And ito yung second way. Hayaan nyo lang i-open yung phone nyo doon mismo sa page na may nakalagay na network connection error. Huwag nyo pong i-back, stay nyo lang doon ng matagal hanggang sa gumana. Pero kung ilang oras na kayong naghintay at wala pa rin nangyayari, then proceed na tayo sa pangatlong solution. Ang pangatlong solution po natin is try to troubleshoot this error. So paano? Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot. So ganito lang mag-troubleshoot. Una, punta tayo sa settings. Then, punta tayo sa network and internet. Then, SIM card and mobile network. Take note, applicable lang po to sa mga mobile data user. Then, punta tayo sa SIM kung saan naka-on yung data natin. Let's say for example, sa SIM 1, punta tayo sa SIM 1. Then, hanapin natin tong preferred network type. Click natin yan, then click natin yung 3G. Then after nating maset sa 3G, click lang natin ulit. Then ibalik lang natin sa 4G. Then ngayon, after that, try natin i-reopen yung GCash account natin. Ngayon kung hindi pa rin gumana, ito yung other way to troubleshoot. First, punta tayo sa GCash. Then click natin tong switch button. Then proceed. Then kapag napunta na kayo sa ganitong page, click natin tong recent app. Ito, yung tatlong guhit sa baba, katabi ng home button. Click natin yan.
Then, close natin tong GCash app. Then, back home tayo. After that, turn on natin yung airplane mode for 30 seconds. After 30 seconds, turn off na natin yung airplane mode. Then ngayon, magsi-switch connection tayo. Kung naka-mobile data tayo, switch tayo to Wi-Fi connection. Pero kung naka-Wi-Fi connection tayo, switch tayo to mobile data. In my case, naka-Wi-Fi connection ako, magsi-switch ako to mobile data. And make sure nyo na may load yung mobile data nyo. After that, punta tayo sa settings ulit. Then search natin yung storage. Search natin yan. Then punta tayo dito sa RAM and storage space. Then click natin tong apps. Then punta tayo sa GCash. Then clear cache natin. Ayan. Click lang natin tong clear cache. So after nating ma-clear cache, try na nating i-reopen yung GCash natin. So ganun lang po mag-troubleshoot. Ngayon kung hindi pa rin gumana yung ganitong way, punta tayo sa last way. And ito yung pag-submit ng ticket. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano makapag-submit ng ticket. Ngayon punta lang tayo sa Chrome or any browser na available sa inyong mga phone. Then search lang natin dito yung GCash Help Center. Go natin yan. Then punta lang tayo sa GCash Help Center. Then scroll up, scroll down natin hanggang lumabas si Chat with GG. Click natin yan. Then lagay lang natin as message dito yung submit a ticket. Then click natin tong submit a ticket. Then may form na pipill upan natin. Lagay lang natin dito yung email address na registered sa ating GCash account. Then yung registered full name. Then isiset natin dito yung country kung saan tayo nakapag-register sa GCash. Then mobile number. Then dito sa concern category, click natin yan. Dito, piliin lang natin tong I can't log in to my GCash app. Then select which statement is most relevant to your case. Click natin yan. Then hanapin natin yung error na na-encounter natin dito. Click natin tong I saw an error or something went wrong. Click natin yan. Then your account type. Piliin natin dito yung regular account. Then what is the brand and model of your device? Type lang natin dito yung brand and model ng ating phone. Then click natin tong phone operating system. Piliin natin dyan kung naka-Android ba tayo or naka-iPhone. Then after that, isiset natin yung time kung kailan natin na-encounter yung ganong problem. Or pwedeng hindi na kasi optional lang yan. Then if you saw an error code, please input it in this box. If none, put 0. So dito, ilagay lang natin dito yung OT50. Yan po yung code ng error na yon. Lagay lang natin yan dyan. Then kindly provide all the details that will help us assist you with your concern. Dito, pwede nating ilagay yung ganito. I can't log in to my GCash app I encountered something went wrong and network connection error. Please help me to fix it. Thank you. So, yan, pwede nyong i-copy yan. Then dito sa attachments, pwede nating i-drop dito yung screenshot ng error, like yung something went error na page or yung network connection error. Then after nating ma-add yung file, click lang natin tong submit. Then after nating masubmit, magre-response ngayon si GCash through our email, kung saan i-update niya kayo about sa status ng ticket nyo. And tutulungan niya kayo para muli nyong ma-open yung GCash app nyo. So, yan po yung last way natin. So, hanggang dito lang video na ito. Sana nakatulong. Have a nice day. Thank you and bye. Peace out.